Ah, mga guys, ito po ang pagtatambak ng bato ngayon. Ayan. Tambak po kami guys. Guys. Wala po kaming pala kaya dinaan na lang sa kamay. Saka wala po tayong payong kaya dinaan na lang po sa helmet. Sir, wala po ba tayong pala, sir? Yung bang nirequest niyo pong pala, eh, nakarating na po ba?
Nasa China pa.
Nasa China pa daw yung pala na gagamitin namin kaya inuutay-utay na namin kamayin. Ang mahirap kasi yan pag kinakamay napapanis eh. Kaya try na rin natin kamayin. Tinatambakan namin guys kasi ito putik. Pag naulan putik. Sir, magpayong po kayo sir para hindi kayo mangitim sir.
Eh, trabaho naman ang hanap eh. Hindi naman tayo papugian dito eh.
Oh, hindi daw siya papugian pero lagi niya sinasabi, pobreng gwapo. Wala po kasi kaming biyahe kaya ito.
Kaysa naman magmukmuk dyan, magkakalat na lang po kami ng bato. Shoutout nga pala sa mga ating kasamahan dyan na bumabiyahe. Lalong-lalo iba dyan, pagod na pagod na. Kasi galing straight. Yan. Shoutout nga pala sa mga katropa. Yan. Lalong-lalo yung mga tropa natin dyan sa mga iba-ibang ruta. Yan, La Laia, San Juan, um, Rosario, Batangas, Lemery, Bauan, Balayan, Calaca, Nasugbu. Yan, shoutout po. Ah, yung mga hindi na po nabanggit, susunod babanggitin ko po kayo. Eh, tuloy-tuloy muna mga aming ginagawa.
Wala pa rin matapos. Hindi na lang. Kaya.
Tingnan nyo guys kahapon, oh. Ayan, may mga tambak-tambak pa yan, pero ngayon tanggal na yung mga lupa. Diba? Kabilis din pala ng ano, ng heavy equipment kung ang gagamitin mo ay bako. Ayan, oh. Pati pagpatag, mahusay din yung operator. Ayan. Ayan yung tinambakan nila yun. Ah, ang ganda niya, oh. Haba. Ayan, oh. Hindi pa tapos. Oh. Mahusay. Ang operator ng bako.
Oh. Tinatabi yung mga tinanggalan, tinanggal niyang ano, talaib, mga damo-damo. Diba? Ang husay siya, oh. Oh. Meron pang dumaan. Wala kanina, ganyan yan, oh. Oh. Ayan, oh. Sa kanya papatagin. Ayan, tinutulak niya lang ng ano. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, pagpatag niya yan, ano, dire-diretso na yan. Oh. Diba? Oh. Guys, naawa sa amin yung ano, yung bako. Diyan na nagkalat ko. Kaya na, gabundok yun dun. Pero ngayon, kukunti na wala na, oh. Napatag na guys. Bilis ang trabaho pag uh, ginagawa mo, heavy equipment talaga. Kaya maraming salamat sa operator ng bako. Malaking bagay po. Thank Ang bilis din nakayod, oh. Napatag, tanggal lahat ng mga damo. Iba talaga pag uh, heavy equipment na ginamit.